Hello mga katalolo. Alas 10 na ng gabi, sakit ng mata ko. Ngayon nakita niyo, antok na antok na ako pero nagugutom ako. Nagtitears yung eyes ko guys, masakit yung eyes ko. So chinat ko yung kapatid ko, sabi ko kain kami dyan sa may kanto sa paresan para may kasama ako mga katalolo, no. Kasi nagugutom na talaga ako. So hinihintay ko na lang siya mga katalolo. Tapos pupunta na kami doon, samahan niya ako. Kasi masarap yung mga ano sa menu stand eh, yung pares yun. Mura lang siya pero ang sarap niya guys. So papakita ko naman sa inyo yung mga location nila tsaka yung amenities. Amenities ang putang ina. So iniintay ko na lang yung kapatid ko kasi on the way na siya from tulay. Diyan lang sa kabila sa tulay. So let's go G. Ito na yung outfit ko. Nakaganto pati yung G na ako. Kakain lang naman eh. G. Let's go. At ayun na nga, naglalakad na kami ng utol ko. Napakaliwanag at kami lang ang tao. Ayan, dumating na kami sa place na pagkakainan namin mga katalolo. Ayun, kitang kita ko na. Gutom na ako. Let's guys. Ayan po yung location niya. Tapat lang na ganyan. Nakalimutan ko, China Bank yata. Ayan yung location nila. May upuan, may mga lamesa. Kaya lang, ang gusto ng kapatid ko, naka-standing kami. Kasi po, magaling siya mag-standing position. Ayan na, tinitimplahan ko na. Syempre, hindi ako nagpapalugi pag ako nakain sa mga kanto-kanto. Lahat ng flavor nilalagay ko. Syempre, binayaran ko yan. Alangan naman tipirin ko pa yung sarili ko, di ba guys? Lahat yan nilalagay ko. Walang hindi pwedeng hindi. Kahit yan toyo, kahit may ganyan ka, kahit may toyo ka, lalagay ko yan guys. Pati ketchup. Nako, halu-haluhin ko. Tapos, kukuha ako dyan ng kutsara ko. Syempre, hindi natin alam kung malinis yan, pero let's do it. Kaya nga sa kanto eh. Pero kahit ganyan yung kanto, napakasarap ng pagkain. Sige utol ka, lamon ka lang ng lamon yan. Ayan yung magkapatid. Sige pa, lamon. Utol, kumain ka ng kumain. Tingnan mo yung mukha mo, alas bungo ka na, nausok. Usok pa, men. Ang sarap niyan. Alas 11 na ng gabi, nasa labas ka pang katalolo ka. Laki na naman ng bunganga mo. Hayop ka. Sige, lumamon ka muna. Papanoorin kita. Let's go.
Dahil gutom na gutom ako, mag-iisang kanin pa ako at nakakahiya. Sige pa kuya, dagdagan mo pa. Ayan. Punong-puno yung kanin, hindi gaya ng ibang paresan. Ang ina, onte. Shoutout sa mga ganong paresan, huwag kayo magtipid, mga hayop kayo.
Kuya, may itlog ka, kuya. Pero, no.
Hindi na nga masarap, ang tipid nyo pa sa kanin. Buti pa dito sa may kanto na crossing, napakasarap ng mura pa.
Isang pares kaya.
May konting dumi lang pero masarap, yun nga nagpapalasa. Kumain ka na ulit, malaki ang bunganga mo. Let's go. Pangalan mo? Dennis lang? Oo, Dennis.
Shoutout mo naman yung isa, si kuya.
Yan. So yun guys, nakakain na kami. Then tutulog na ako, busog na ako. Let's go. Agad ko na, kailangan ko na matulog para bukas. Focus tayo sa negosyo. Let's go. Please like and share and subscribe. Bang bang. Pew.